Sa ikalabintatlong araw ng nineteen Asian Games sa Hangzhou, China, bumida ang combat sports athletes para madagdagan ang medal tally ng Pilipinas. Balikan natin ang naging tagumpay ng mga atleta sa ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Muling nadagdagan ng mga medalya ng Pilipinas sa nineteenth Asian Games sa Hangzhou, China matapos ang matagumpay na kampanya ng mga combat sports athletes ngayong araw. Sa Brazilian Jiu-Jitsu, gintong medalya ang nasungkit ni Maggie Ochoa sa women's under forty-eight kilogram nang kanyang padapain si Balkis Abdullah ng United Arab Emirates sa kanilang finals bout sa Shaoshan Linpu Gymnasium. Samantala sa karate, bronze naman ang naiambag ng Filipina-Japanese karateka na si Sakura Alforte matapos daigin si Wei Xuan Chen ng Chinese Taipei sa karate women's individual kata. Mamayang gabi ay posibleng makakuha pa ng isang ginto ang Pilipinas kung maipanalo ni Filipino boxer Eumir Marcial ang laban niya kontra kay Tang Latian Tu Heta R B K ng China sa men's seventy-one to eighty kilogram final. Dahil sa mga naging panalo kanina, nananatili sa ikadalawamput isang pwesto ang bansa sa pinakabagong medal tally na mayroong dalawang gold, isang silver at sampung bronze. Daryl Oclares para sa Bayan.